Alam mo ba na muntik nang magkaroon ng napakalaking tensyon na posibleng magpasiklab ng World War 3? Lahat ito ay nagsimula ng subukan ng China na harangin at banggain ang barko ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Pero bago pa man iyon mangyari, dalawang barko ng China mismo, isang PLA Navy ship at isang China Coast Guard vessel ang nagbanggaan dahil sa mabilis at agresibong galaw nila habang hinahabol ang barko ng Pilipinas.
This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua, MRR 9701. We have medical personnel on board. Should you need any assistance, we are willing to provide assistance.
Pero ang mas nakakagulat, may ginawa ang PLA Navy na tila ba sinadyang hadlangan ang sariling China Coast Guard. Bakit nila ginawa ito? At anong kinalaman nito sa paghahanda ng China sa posibleng pagsakop sa Taiwan? Posible bang sinusubukan lang nila ang Pilipinas para makita kung aabot ito sa pag-activate ng Mutual Defense Treaty sa Amerika? Hindi ito simpleng aksidente. Sa sobrang bilis at tensyon ng sitwasyon, parang eksena ito sa isang military standoff na pwedeng mag-escalate sa mas malalang sitwasyon. Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ng mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman.
4, this is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua, MRR 9701.
Kamakailan lang, naganap ang tensyong posibleng magpasiklab ng malawakang gulo sa West Philippine Sea.
We have medical personnel on board. Should you need any assistance, we are willing to provide assistance.
Ayon sa mga ulat at video na kumalat online, isang barko ng China Coast Guard ang humahabol sa Philippine Coast Guard vessel. Pero bago pa nito maabot ang barko ng Pilipinas, bigla itong nabangga ng isa pang barko na ayon sa mga eksperto, tila PLA Navy warship. Parang pelikula, pero ito ay totoong nangyari. Ang tanong ngayon, bakit tila biglang sinalo ng PLA Navy ang collision na iyon?
Una, posibleng ginawa ito ng PLA Navy para maiwasan ang mas malaking gulo. Kung sakaling nabangga ng China Coast Guard ang barko ng Pilipinas, siguradong lalabas ang matinding reaksyon ng gobyerno ng Pilipinas. At kung nagkaroon ng casualties o malaking pinsala, pwedeng gamitin ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty nito sa Estados Unidos. Ang ibig sabihin nito, obligado ang US na tumulong militarily. At kapag sumali ang US, hindi malayong mag-react ang Japan, Australia, at iba pang kaalyado sa Asia Pacific. Kung mangyari yon, pwede itong maging mitsa ng isang malaking gera. Pero bakit iiwas ang China sa ganitong senaryo? Simple lang. Ayon sa ilang analyst, hindi pa handa ang China para sa isang all-out war. Lalo na't may plano silang sakupin ang Taiwan. At malamang ay gusto nilang piliin ang tamang timing para dito. Ikalawa, may nagsasabing posibleng sinusubukan lang ng China ang Pilipinas. Isang uri ng psychological at strategic test para makita kung gaano kaagad tutugon ng US kung sakaling may totoong armed attack. Kung halimbawa'y tahimik lang ang US o mabagal ang reaksyon nito, mas lalakas ang loob ng China na itulak ang mga aksyon nila sa West Philippine Sea at pati sa Taiwan Strait. Sa madaling salita, ito ay parang stress test sa alliance ng Pilipinas at Amerika. Kung iisipin, kahit alin sa dalawang senaryo ang totoo, iisa lang ang malinaw. Lumalala na ang tensyon sa West Philippine Sea. At bawat insidente ay pwedeng magbukas ng pintuan para sa mas malawak na digmaan. Dagdag pa rito, kailangan nating maintindihan ang mas malaking larawan. Ang West Philippine Sea ay hindi lang basta pinag-aagawang teritoryo. Ito ay isang strategic choke point para sa global trade at military movement. Halos $3 trillion ng kalakal ng buong mundo ay dumadaan dito. Bukod pa ron, mayaman ito sa langis, natural gas, at iba pang yamang dagat.
Para sa China, malaking bahagi ito ng tinatawag nilang 9-dash line na sinasabi nilang kanila. Kahit pa pinawalang bisa na ito ng International Tribunal Court noong 2016. Ngayon, isipin mo, kung sa ganitong maliit na insidente lang ay muntik nang magliyab ang tensyon. Paano pa kung mas malaki ang mangyari? Halimbawa, isang barko ng Pilipinas ang tuluyang lumubog o may sundalong namatay. Sa kasaysayan, maraming digmaan ang nagsimula sa ganitong insidente. Maliit sa una, pero lumaki dahil sa pride, alliance obligation, at military escalation. May isa pang mahalagang aspeto dito, ang domestic politics. Sa Pilipinas, anumang agresyon mula sa China ay tiyak na magdudulot ng pressure sa gobyerno para kumilos. Sa China naman, mahirap para sa Communist Party na magpakita ng kahinaan, lalo na't malapit na ang target timeline nila para sa Taiwan. Kapag ang dalawang bansa ay parehong ayaw umatras, dito nagsisimula ang delikado. Sa mga darating na buwan, asahan na natin ang mas maraming Freedom of Navigation Patrols mula sa US at allies nito sa karagatan ng Pilipinas. At asahan din natin na hindi titigil ang China sa pagpapadala ng kanilang Coast Guard at militia ships sa ating teritoryo. Ang tanong na lang, hanggang kailan natin iiwasan ang ganitong mga pangyayari? Kung susuriin natin, pwede maging turning point itong nangyari. Isang senyales na manipis na lang ang pagitan ng cold standoff at hot war sa West Philippine Sea. At sa panahon ngayon, kahit isang maling kalkulasyon lang ay pwedeng magpasiklab ng kaguluhang hindi na mapipigilan. Kaya ngayong malinaw sa atin ang dalawang posibleng dahilan kung bakit sumalo ang PLA Navy sa banggaan na iyon. Isa bang taktika para umiwas muna sa gulo? O isang matinding pagsusulit sa ating alliance sa US? Mas kailangan nating maging mapagmatyag. Sa geopolitics, minsan ang pinakamalaking laban ay hindi sa larangan ng digmaan, kundi sa laro ng utak at tiyaga. Kaya anong masasabi mo? Sinusubok ba tayo ng China para makita kung mag-a-activate ang Mutual Defense Treaty natin sa Amerika? O simpleng pagkakamali lang ito na pinalaki ng tensyon sa rehiyon?
Kung gusto mo pang mas maintindihan ang mga ganitong issue at mas malalim na analysis, mag-subscribe ka sa channel na ito. Dito, tapat at malinaw ang usapan at walang tinatago pagdating sa katotohanan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.